Ano yan?
Eh, pwede bang hingiin na lang, ma'am?
Alin? Ito oh.
Ayun daw, oh.
Basta na. Ayun lang daw.
Bigyan mo rin ng halaman si Ma'am Jo.
Bigyan kita ng halaman, ma'am.
Ma'am, mga ano yung kanyang ano.
Huwag naman ganyan.
Hindi si Daddy naman nung nag-ano.
Baka ipapababain na ako nito, ma'am. <laughs>
Ako pa mo nagbigay.
Di, wala.
Di, wala. Ibigay ko kay Daddy.
Oh, ang daming bunga.
Sige, ma'am. Bigyan na lang kita ng ano.
Oo, ma'am, ang daming magagandang bulaklak.
Marami akong halaman, ma'am. Marami akong halaman doon.
At, ay, Ma'am Luz, ito itanim mo, maganda to.
Yes po.
Magtanim ka nito, ang sobrang tamis nito. Kasi from Thailand to.
Ay, gano'n?
Ah, Ma'am Luz, oh,
Variety to.
Ayun.
nabubuhayan kasi kayo eh. Ako hindi. Manghingi na lang ako ng bunga.
Oregano ako ng oregano. Aloe vera pala.
Aloe vera.
Ma'am Jo, tama yan, Ma'am Jo.
Ayan, madami, ano, itanim nyo lang to. May plastic naman doon sa baba,
Plastic nyo na lang doon sa
Iba siyang oregano.
meron.
Aloe vera.
Oregano rin.
Oregano ka rin.
Ikaw kasi, oregano ka kasi ng oregano eh.
Marami pang ililipat si Daddy.
Aloe vera pala.
Actually, ayan.
Ang lalaki nga niya. Tsaka ano niya, ang tataba.
Oo.
Di ba?
Ayan yung pinya, oh.
Hindi tulad
Nagbunga yun. Grabe ganyan kalaki yung ganyan.
ng ano-ano.
Diyan lang, Ma'am Jo.
Ang mga halaman ni sister, hindi mga ganyan. Mga pang-sosyal yung mga ano.
Social, wow.
Kasi inipon niya yun nung ano.
Nadumihan na medyas mo. Sorry, madumi yung ano, paa nyo.
Okay lang yan.
Madudumi naman yung ano namin, ma'am.
Kasi hindi kami nag-ano, hindi dito naglinis.
Ma'am, magsasaka kami.
Ah, taga-bundok
Taga-bundok kami.
Ayan yung, nung baby pa si Jaira, sabi niya, "Mommy, that's my castle.
kami, ma'am. Sanay kami dito. <laughs>
Oo, sabi.
Mommy, that's my castle."
Bahay niya yan eh.
Kaya ni Mayor to.
Bahay nila Mayor.
Oo.
Oo, yan.
Blue yan dati.
Ay, oo.
Blue yan dati, ngayon naging gray.
Sa Blue House ba yan?
Ganda.
Oo, sa Blue House.
Mas ganda pa ng view dito.
Yan yan. Parang hindi ganyan ang itsura sa ano.
Kaya tignan mo, may bubong na kulay blue. Hindi inayos na nila.
Okay.
Ano to, may ano, nakaka-refresh dito. Kaya ngayon, sabi ko, ay hindi naglinis si Daddy. Pag ano na naman niya, maglilinis siya. Ay, ang dami dito.
Maganda dito, ano, banding-banding talaga yung may oras talaga.
Ano, one time, maganda dito talaga. Na may time tayo, may ano tayo, yung tipong ano.
Ito yung ano pala, pa-bloom.
Actually, alam mo ba, yan yung ano namin, kami kasi, hindi kami masyadong ano talaga, pero mahilig kami sa kantahan.
Oo, parati mo naman pag
Maganda kasi itong lugar na to. Maganda kasi itong
Like, oo, kami, yung mga family talaga namin, matitindi.
nagla-live ka, sa kantahan kayo napupunta eh.
Andun si Kapitana sa bahay, di ba?
Ay, Kap.
Ayun yung ano niya, ayun ang pick up niya, oh, yung pula.
Kami kay Ma'am Jo. Oo.
Ayan, oh, hindi ka.
Wala na siyang bubong.
Bakit nakikita niyo agad?
Ayun,
Ayun oh.
Ay, may pang-content na.
Naswertihan ka kasi walang tigil sa kaano. Kaya pagka binigyan ka niyan, swerte. Kaya Ate Marie, magpapayat na tayo.
Kailangan lumaki din yan. Ma'am Rose, ganyan kalaki.
Ha?
Ay, oo, mabilis lang.
Alin?
Mm.
Yung ano, aloe vera.
Ang lalaki nga, oh.
Bulaklak na aloe vera.
Kapag ka naglipat ka, ma'am, bigyan mo na lang ako, gano'n na lang ako.
Tingnan mo nga yung, oo. Oo.